Basta masaya mga bata. Wow, tol! Paskong Pasko na! Ganda naman yung Christmas tree natin. Walis ting-ting. At may pasabit pa ang mga paborito kong candy.
Diskarteng Pinoy lang yan. Yung mga candy eh, para sa mga batang nangangaroling at mamamasko.
Ang galing. Masaya niya ng mga bata. Ay, oo nga pala. May pera ka ba dyan? Ako na bibili ng pananghalian.
Ay naku, nabili ko ng candy yung huli kong pera.
Kahit pang tuyo, wala.
Wala na talaga kahit pang tuyo. Toyo na lang na may mantika. Pwede na yun.
Ayos na yun. Ang importante, may candy tayong pamimigay sa mga bata.
Tama! Basta masaya ang mga bata ngayong magpapasko.